Ang pagpapako ni Jesus sa krus ay isa sa pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng mundo. Ngunit bakit ito kailangang mangyari? Ano ang ibig sabihin ng kanyang sakripisyo para sa atin? Sa video na ito, tatalakayin natin ang mas malalim na dahilan kung bakit ipinako si Jesus sa krus at kung paano ito patuloy na nagbibigay inspirasyon sa ating pananampalataya. Bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel at i-click ang bell button para manatili kang updated sa aming mga bagong video tungkol sa pananampalataya. Maraming salamat sa iyong suporta. Ang pagpapako sa krus ay isa sa pinakamalupit na parusa ng mga Romano, isang paraan ng pagpapakita ng kapangyarihan at pagbibigay ng babala sa sino mang susuway sa kanilang batas. Ngunit bakit napili si Jesus na magdusa sa ganitong paraan? Bago pa man siya dumating sa mundo, ipinropesya na ang Mesayas ay daranas ng matinding paghihirap para sa kaligtasan ng sangkatauhan. Sa Isaias limampu't tatlo, lima, nakasulat, "Siya'y nasugatan dahil sa ating mga pagsalansang, binugbog dahil sa ating mga kasamaan." Ibig sabihin, matagal nang inihanda ng Diyos ang plano ng kaligtasan para sa lahat. Sa panahon ng mga Romano, ang krusipiksyon ay isang mabangis na paraan ng parusa, inilaan para sa mga pinakamalalaking kriminal. Ngunit si Jesus, isang inosenteng tao, ay inalay ang kanyang sarili para sa kasalanan ng mundo. Ang kanyang pagkakapako ay hindi isang pagkakamali, kundi isang katuparan ng plano ng Diyos. Mula sa kanyang kapanganakan hanggang sa kanyang kamatayan, lahat ng ginawa ni Jesus ay may malalim na kahulugan. Siya ay dumating hindi upang paglingkuran, kundi upang maglingkod at ialay ang kanyang buhay bilang pantubos sa marami. Kaya naman, mahalagang maunawaan ang kahalagahan ng kanyang sakripisyo. Paano natupad ang mga propesya tungkol sa kanya? Ano ang tunay na ibig sabihin ng kanyang kamatayan sa ating pananampalataya?
Ang kanyang pagpapakasakit ay hindi isang biglaang pangyayari. Mula pa noong panahon ni Moises, ipinakita na ang konsepto ng isang handog na iniaalay para sa kasalanan. Si Jesus ang naging ganap na katuparan nito. Kahit sa kanyang ministeryo, ipinahiwatig ni Jesus ang kanyang nalalapit na sakripisyo. Sinabi niya sa kanyang mga alagad na darating ang araw na siya ay ipagkakanulo, papatayin, ngunit siya ay muling mabubuhay. Ang kanyang pagkamatay ay hindi isang pagkatalo kundi isang tagumpay. Isang tagumpay ng pag-ibig, pananampalataya, at pagliligtas. Mula pa noong sinaunang panahon, maraming propesya ang nagbigay hula sa pagdating ng isang Mesayas na magpapakasakit para sa kasalanan ng mundo. Ang Salmo dalawampu't dalawa ay isa sa pinakakilalang hula tungkol sa pagdurusa ng Mesayas. Sinasabi rito ang mga eksaktong pangyayari na naranasan ni Jesus sa krus, ang kanyang paghihirap, pangungutyang natanggap, at maging ang kanyang huling sigaw. Sa Isaias limampu't tatlo, inilarawan ng isang lingkod ng Diyos na daranas ng matinding sakit at pagdurusa upang tubusin ang kanyang bayan. Malinaw na ito ay tumutukoy kay Jesus. Ang mga Hudyo noon ay umaasang darating ang isang makapangyarihang hari, ngunit dumating si Jesus bilang isang mapagpakumbabang lingkod na nag-alay ng kanyang buhay. Sa pamamagitan ng kanyang pagpapakasakit, tinupad ni Jesus ang lahat ng sinaunang propesya tungkol sa isang tagapagligtas. Sa Zacarias labindalawa at sampu sinabi, "At kanilang titingnan ako na kanilang pinalagpasan." Ito ay isang malinaw na hula tungkol sa pagkakapako ni Jesus at ang pagbukas ng kanyang tagiliran sa krus. Maging ang pagpasok ni Jesus sa Jerusalem sakay ng isang asno, tulad ng isinulat sa Zacarias siyam na siyam, ay isang hudyat na siya ang tunay na Mesayas na daranas ng pagpapakasakit. Ang kanyang buhay at kamatayan ay nakaukit na sa kasaysayan ng Israel bago pa man siya isilang. Ang kanyang sakripisyo ay isang bahagi ng dakilang plano ng Diyos para sa kaligtasan ng sanlibutan. Ang pagpapakasakit ni Jesus ay hindi lamang isang pangyayari sa kasaysayan, kundi isang malalim na espiritual na katotohanan. Ito ay patunay ng kanyang walang kapantay na pag-ibig sa sangkatauhan.
Ang kanyang kamatayan sa krus ay nagsilbing kabayaran sa ating mga kasalanan. Sa Lumang Tipan, ang dugo ng hayop ay iniaalay para sa kapatawaran ng kasalanan, ngunit sa Bagong Tipan, si Jesus mismo ang naging kordero ng Diyos. Sa sandaling siya ay namatay, may isang makapangyarihang senyales na naganap. Napunit ang belo sa templo mula sa itaas hanggang sa ibaba. Ibig sabihin nito, wala nang hadlang sa pagitan ng Diyos at ng tao. Ang dugo ni Jesus ang naging daan tungo sa kaligtasan. Higit pa sa pisikal na paghihirap, ang pinakamasakit na dinanas ni Jesus ay ang paghihiwalay sa Diyos Ama nang akuin niya ang kasalanan ng sanlibutan. Ito ang dahilan kung bakit siya sumigaw, "Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan?" Ngunit ang kanyang sakripisyo ay hindi nagtatapos sa kanyang kamatayan. Sa kanyang muling pagkabuhay, ipinakita niya na ang kasalanan at kamatayan ay wala ng kapangyarihan sa mga nananalig sa kanya. Ang krus, na noon ay isang simbolo ng parusa, ay naging simbolo ng kaligtasan. Ito ang paalala sa atin na sa pamamagitan ng pananampalataya, tayo rin ay may bagong buhay kay Kristo. Dahil sa kanyang sakripisyo, hindi na natin kailangang dalhin ang bigat ng ating mga kasalanan. Ang kanyang pagpapatawad ay laging bukas sa lahat ng handang lumapit sa kanya. Sa bawat Eukaristiya, ating ginugunita at ipinagdiriwang ang kanyang sakripisyo, isang paalala na ang kanyang pag-ibig ay walang hanggan. Ngayon, paano natin maisasabuhay ang sakripisyo ni Jesus sa ating pang-araw-araw na buhay? Una, sa pamamagitan ng pagpapatawad. Tulad ng sinabi ni Jesus sa krus, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila alam ang kanilang ginagawa." Pangalawa, sa pamamagitan ng pagtulong sa kapwa. Ang sakripisyo ni Jesus ay isang halimbawa ng pagbibigay ng sarili para sa iba. Sa bawat kabutihang ginagawa natin, ipinapakita natin ang kanyang pagmamahal. Pangatlo, sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang muling pagkabuhay ni Jesus ay paalala na may pag-asa sa gitna ng anumang pagsubok na ating hinaharap. Pang-apat, sa pamamagitan ng pananalangin. Sa pananalangin, tayo ay lumalapit sa Diyos at ipinapahayag ang ating pagtitiwala sa kanyang plano. At panghuli, sa pamamagitan ng patuloy na pagsasabuhay ng Ebanghelyo. Ang ating misyon ay ipalaganap ang kanyang pagmamahal, hindi lamang sa salita kundi sa gawa.
Ang krus ay hindi lamang isang simbolo ng paghihirap kundi isang paalala ng tagumpay. Ang pag-ibig ng Diyos ay walang katapusan, at tayo ay tinatawag upang ipamuhay ito araw-araw. Sa bawat panalangin, sa bawat sakripisyo, at sa bawat kabutihang ating ginagawa, ipinapakita natin ang ating pasasalamat sa Kanyang walang hanggang pag-ibig. Kung naging inspirasyon ang video na ito, i-like at i-share mo ito para mas marami ang makaalam sa pagmamahal ni Jesus para sa atin. Huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang kwento ng pananampalataya. Salamat sa panonood at pagpalain nawa kayo ng Diyos.